Ito mga ka sa o, oh, Sir Fern. O, oh, Sir Pern. Kay YouTubero. Hi! Sir, pa-shoutout naman ako, Bulacan Locals. O, oh, ba yung si oh, Bulacan uh, Locals? Pinapanood kita. Oo <laughs> talaga, Sir. Oo. Oh. <laughs> Bulacan Locals, sigaw yung umiikot sa mga atas na gagano ko ng sticker. Oh, okay. Tama ba? Oo. Oh. Okay, hello. Ayon, thank you, Sir. Ayan o. Oh. <laughs> uh, mga uh, ano, ka-locals, kasama natin, Sir Fern, kay YouTubero. Oo. Oh. <laughs> Ayan, idol natin to idol. Oo, oh, puntahan mo yung ano. Ano, Sir? Eto, Dr. May santos saan saan? Lang? Pwede pumasok yun ah. Papahalam Dali-dali lang eh. Diyan din sa kanila. salita ba? Pa. Pagka ano sir? Shoutout mo naman sir, mga kalokals natin. Oo, oh, shoutout sa lahat ng mga kalokals, mga taga-Bulacan. Invite mo rin oh, sila sir sa page mo. and uh, Follow nyo na lang ako sa aking Facebook page kay YouTubero and YouTube channel kay YouTubero. Pareho lang. Ayan. Maraming salamat. Please support local. <laughs> yan, thank you, thank you sir, thank you sir. Thank you. Thank you sir. Salamat po. Salamat. Ayun na. champuan natin kasi ano, sir <laughs> Fern, kay Chubero. Idol natin yan. Follow nyo sila mga locals.